Yun mga kahagilap, yan ang ating unang nakita na bahay ng pulot pukyutan.
Ayun oh, meron na naman oh.
Yan yung pang-anim na ating nakita. Ayan. Yun, muling nagbabalik ang inyong Kuya Jik at welcome po kayo sa Hagilap T V. Ngayong araw guys ay samahan nyo kami sa aming adventure. Dahil ngayong araw guys ay maghanap kami ng mga honeybee. At gusto ko lang i-share sa inyo na kapag ganitong buwan dito sa aming lugar, sa aming probinsya, ay maraming mga honeybee o pulot pukyutan. Kaya let's go! Yun mga kahagilap, yan ang ating unang nakita na bahay ng pulot pukyutan. So hahanap pa tayo guys. Yun mga kahagilap, isa lang yung nakita natin na bahay ng honeybee o pulot pukyutan dito sa Kapatagan. So ngayon ay pupunta naman kami dito sa may ilog, sa may kanipaan. Titingnan natin guys kung dito yung marami. Kasi yung nakaraan guys, nung nanguha kami ng kapis, mayroon kami nadaanan na isang bahay ng pulot pukyutan na malaki. So kaya sa ilog na naman tayo ngayon. Dahil kapag ganitong season, dito talaga sila nagsisimula o dito sila nagpaparami. Dito sa mga kabakawan, sa mga tabing ilog. At kapag tag-init na guys, kapag mga buwan na ng March guys, ay lumilipat na sila sa mga bundok, sa mga maraming punong kahoy, sa mga mahirap na abutin ng tao. Kaya yun, yun ang ating goal ngayong araw. Yun mga kahagilap, ito yung ating pangalawang nadaanan na pulot pukyutan. So itong pulot na to guys ay nakita na namin ito nung nanguha kami ng kapis. So dito lang siya sa tabing daanan namin guys. At napakababa niya lang. Yung ganito palang pulot pukyutan guys, kapag bumahay siya sa hindi masukal, ang tawag namin dyan guys ay nagpapahangin lang. So hindi pa siya gagawa ng bahay. Mga ilang linggo lang ay aalis na siya dyan at lilipat na siya sa mga medyo masukal na area. Doon siya gagawa ng bahay. At doon na rin sila magsisimula na mag-ipon ng honey. Kaya yun guys, lilipat na kami doon sa baba at maghanap pa tayo ng ibang bahay ng pulot. So Gusto ko lang i-share sa inyo guys kung gaano karami yung mga pulot-pukyutan dito sa aming probinsya kapag ganitong buwan. At yun mga kagilap, ngayon ay dito na kami sa Kanipaan. At susubukan naman namin na pasukin dito sa loob ng Kanipaan kung mayroon tayong makikita na babahay na na pulot-pukyutan. Dahil kapag ganitong season, dito sila talaga unang nagbabahay sa Kanipaan. Kaya yun guys, susubukan natin kung mayroon tayong makita. Sa mga ganitong bakaw sila guys, madalas nagbabahay. Kasi dito sa Kanipaan, walang ibang puno kundi bakaw lang. Kaya madali lang natin makita guys. Dahil kapag may mga dahon na nakalabas sa ibabaw ng mga nipa, mayroong mga bakaw tayong nakikita, yun ang pupuntahan natin, yung kanyang mga puno. Dahil baka doon sa kanyang sanga ay doon sila magbabahay. Yun mga kagilap. Pangatlong pulot-pukyutan na guys ang aming nakita. Ayun guys. Yun oh.
Medyo mataas.
Ganyan yung pulot-pukyutan kapag magbabahay na siya guys. Tumatago siya sa mga ilalim ng dahon. Ayan, kagaya niyan. Medyo nakatago siya.
So ito sure na na dyan na yan.
Yan ay sigurado na na babahay siya dito. Kaya sana sa susunod na mga buwan ay babalikan natin para makuha natin yung kanilang honey. Dahil mababa lang ito guys. Siguro sa mga uh, fourteen, fourteen feet yung taas niya. Kayang-kayang akyatin.
Ayan, mula sa puno ng bakaw guys. Yan ang kanyang taas ng kanyang binahayan. Ayan oh, hindi siya ganong kataasan. So ayan guys, hahanap na naman tayo dito, dito banda. Dahil dito, maliliit yung bakaw. Tapos doon sa unahan na yun, medyo may napapansin ako na matataas. Kaya yun na naman ang ating pupuntahan. Yun oh, nakadaan ako ng suso.
Ano yan?
Pero mga suso dito guys. Yun mga kagilap, pang-apat naman na bahay ng pulot-pukyutan ng ating nakita. At ito pala ang ating pang-apat na nakita guys, ay hindi rin gaanong kataasan. Mas mababa siya doon sa pangatlo nating nakita. So ayan lang guys. Ayan. Yun oh. Tingnan nyo guys. Yung taas na kanyang binahayan. Mula dito sa puno ng bakaw. Ayan lang. Yun oh. Yan lang yung taas ng kanyang binahayan. So ito guys ay sigurado rin na magbabahay siya dito dahil nakatago na siya. Ayan. Hindi na siya sa lantad na area. Yun mga kahagilap. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang dating binahayan sa baba. Ngayon ay bumahay siya dun sa taas. Pero may dati siyang binahayan. Ayan o. Ibig sabihin yan guys, ay hindi siya nakuha yung kanyang honey nung nakaraang taon. Kaya siya ay bumalik ngayon. At nag-iba lang siya ng pwesto, medyo tumaas ng konti. Yan guys, dalawa na ang ating nakita na siguradong magbabahay dito sa Kabakawan. Okay. So yun mga kahagilap, makalipas yung kalahating oras na pumasok kami dito sa Bakawan, ay nahirapan sa pagsunod o nahirapan na sumunod ang ating camera girl. Kaya lilipat na lang kami guys. Sasakay na lang kami ng balsa at babaybay na lang namin yung gilid ng kanipahan. Baka may makita pa tayo doon guys na nagpapahangin, na pulot pukyutan. Dahil dito sa Bakawan ay sure na ako na may dalawa ako na nakita na may bahay na, na pulot. Yun, lipat tayo guys. Sakay tayo ng balsa.
Yun, mga kagilap, mayroon naman ako nakita na panglima. Pero sobrang cute. Napakaliit lang.
Yung maliit.
Ayan, ayan, kita.
Oo.
Ayun guys, oh, yun sa dulo ng buho. So maliit lang yung kanyang bahay. Tuloy na naman tayo guys sa pamamalsa. At maghahanap pa tayo dito sa mga gilid lang ng kanipaan. So yun, mayroon na tayong nakitang limang bahay ng pulot pukyutan. Minsan guys, yung tawag dito sa amin, sa mga katutubong tawag guys, ay puyukan. Yung pukyutan, ang tawag ay puyukan. <laughs>
<laughs> Sari-sari.
Sari-saring tawag. Sa mata. Yun mga kagilap, may nakita na naman tayong isang uh, bahay ng pulot pukyutan. So, ayan guys, medyo mataas. So, puntahan natin. Yun guys, binaba na namin para makita natin ng maganda yung pang-anim na bahay ng pulot pukyutan.
Or honeybee.
So, ito guys. Yan o. Yan yung pang-anim na ating nakita. Ayan, mababa lang din siya guys. Ayan, mula sa puno. Siguro mga mga labing dalawang talampakan lang yung taas niya guys. Galing sa puno ng bakaw. Ayan. Ito pala guys ay madaling makita dahil dito lang sa tabing ilog. Dahil nung namamalsa kami doon, malayo pa lang natanaw na namin. So madali ito. Malaking posibilidad na gumawa rin ito ng bahay dito guys. Pero madali siyang makita ng mga nangunguha rin ng honey o pulot. Okay. Meron na tayong anim na nakita.
Ayun oh, meron na naman oh.
Yun. Pangilan na yan.
Pangpito.
Ayun, mga kagilap, hindi pa kami nakakalayo. Mayroon na naman kaming nakita. So, pang pito na ito guys. Ayan, mukhang may bahay na nga ito. Ayan.
Malapad siya oh.
Ayan, napakababa lang guys. Oh. Yun guys, mababa lang ito guys. Nasa eight feet lang yung taas nito. Galing sa puno. Sobrang baba lang. Yun. Ayan oh. Yun oh, kitang kita. So, so yun, mayroon na tayong pitong pulot pukyutan na nakita. Dito lang guys sa tabing ilog. Yun oh, mayroon na naman. Ayan guys. Yun guys, mayroon na naman kami nakita. So, pang walo. Pang walo na ito guys. Ayan na guys oh. Medyo malayo sa sa gilid.
Di, di tayo makababa, malalim eh.
Ayan oh. Malaking bahay din yan guys. Malaking bahay ng pulot. Kitang kita ba? Ayun oh. Buti na lang maliwanag pa kasi naabot na kami ng hapon guys. Walong bahay na ng pulot pukyutan ang ating nakita. At sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon. Gusto kong magpasalamat doon sa mga patuloy na sumusuporta sa pamamagitan ng inyong panunood. Nakasama natin guys mula pa sa Bukids Channel hanggang sa gumawa ako ng sarili kong channel, tayo ay kanilang sinamahan. So shout out nga pala kay Ma'am Sia Rogia. At shout out kay Ma'am Babit Atienza. At shout out din kay Sir John Jongay. At kay shout out kay Sir Nan Muding Abdullah. Thank you very much po sa inyo. At kay Ma'am Eileen Mayra. So, salamat sa inyong pagsuporta sa pamamagitan ng inyong panonood. So, thank you very much dahil hanggang ngayon ay patuloy pa rin kayong sumusuporta at nanonood ng aking mga vlog sa Hagilap T V. Thank you! Yun oh. Mayroon na naman akong nakikita. Yun, mga kagilap. Mayroon akong nakita guys. Ito ay siguradong magbabahay din to. Dahil nakatago. Hindi siya ganong makita dito sa gilid ng ilog. Dahil nahaharangan siya guys ng mga dahon ng nipa. Ayun oh. Kita dyan.
Ayun oh, medyo masukal yung kanyang pwesto.
Ayun.
So ito na yung ating pangsyam. Pangsyam na bahay na itong ating nakita. Ayan. Ayun guys oh. Kita.
Ayun.
Yun. So ayan guys. Yan na ang ating pangsyam na pulot na nakita dito sa gilid ng ilog. Okay, tuloy pa tayo guys. At maya maya konti ay uuwi na rin kami dahil pahapon na. Okay. Sunsunin pa natin to. Pag wala na tayong makita, uwi na. Yun oh. Yan guys, mayroon na naman kaming nakita. Ayan oh, pang sampo.
Pang sampu. Ang laki rin oh.
Dami. At yun guys, ito na yung last na ating nakita, yung pansampo. So marami pa siguro nito guys. Kaya lang inabot na kami ng hapon. So maya maya konti ay didilim na ito. Kaya ayun, thank you very much guys sa inyong panonood. At sana sa susunod ay mabalikan natin ito at maharbis natin kung magkaroon na siya ng honey. At dahil gusto ko lang i-share sa inyo guys na dito sa aming probinsya ay maraming mga pulot pukyutan. So ayan, dito na nagtatapos ang aming video guys. Salamat sa inyong panonood. God bless.